Talagang kamay lang po. Wala namang makakatulad doon, walang makakagawang iba.
Mas lalo kong ginaganda ang pananahi ko para bumalik ang customer.
Ako po si Helen Ramos, 55 years old. Ang trabaho ko po ay naglalala. Pinakamahirap po ay yung pagkuha ng pandan. Ay, yung pong pandan kinukuha sa bukid. Tapos po tatanggalan lang siya ng tinik, lilinisin, tapos po ida-dry. Pagka-dry po ay bubulayin na yung pong para magkahiwa-hiwalay. Tapos ay ipe-press po. Pagka na-press na, doon po namin gagawin yung kung ano-anong sukat ng aming binulay. Tapos, pwede na po siyang gawin na banig, pwede na siyang sombrero. Ang kakaiba po dito sa paghahabi ng pandan, ito po ay ginagamitan laang ng kamay o handmade. Hindi po ito ginagamitan ng kahit na anong makina. Proud po ako sa paglalala. Dahil ang mga produkto pong ginagawa dito ay dito lang po matatagpuan sa Pilipinas. Dapat pong isalin ang paglalala sa susunod na henerasyon dahil ito ay sining ng Pinoy.
Ako po si Noel Mercado, taga Lumban, Laguna, Barrio Balimbingan. Ang edad ko po ay 57 years na. Ako po ay isang mananahi. Gagawa ka muna ng pattern. Ngayon, tatabasin mo yung kukunin mo ang sukat ng isang tao. Pagkagupit, kukunin mo ngayon yung tela ng barong. Guguhitan mo ulit yan ng bago, saka gugupitin. Punta ka na sa makina mo, tatahiin na yun. Ngayon, yung kwelyo, didikit mo muna sa plantsahan. Dire-diretso na ang pananahi mo. No? Yung bigyan ka ng ras na maramihan, yun ho ang pinakamahirap. Halos hindi ka na matutulog matapos mo lang yung barong. Masaya ako kasi isa ako sa naging mananahi ng barong dahil ang barong hindi nawawala. Dito lang sa Pilipinas meron. Ang bawat barong na aming ginagawa ay nakakatulong sa ating sining. At ito ay bahagi ng ating kultura.